Samantala, nanindigan naman si Defense Secretary Gilbert Teodoro sa commitment ng Pilipinas na mapanatili ang kapayapaan at katatagan ng West Philippine Sea. Ayon kay Secretary Teodoro, mananatili ang Pilipinas na susuporta sa anumang inisyatiba para sa pagkamit ng kapayapaan sa West Philippine Sea. Ito ay sa kabilaan niya ng pakikipagpulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga bansa na bahagi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para bumuo ng isang Code of Conduct na susundin sa paglalayag, patrol operations at iba pang maritime activities sa naturang katubigan. Ayon pa sa kalihim, nakahanda ang Pilipinas na pumasok sa dialogo kasama ang China basta't sinsero daw ang naturang bansa. Dapat din anyang ipakita ng China ang sinseridad at itigil ang panggigipit sa ibang mga bansa na may sariling claim din doon sa West Philippine Sea. Iginiit pa ni Secretary Teodoro, bagamat committed ang Pilipinas sa isasagawang dialogo, hindi ito dapat na gawing dahilan ng China para harap-harapan na bastusin ang mga tropa ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito pang pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro.
Sila sa dialogue, kaso sila lang naniniwala sa sinasabi nila. Yan ang problema eh. Kung committed sila sa dialogue, yung kapani-paniwala naman. Tapos nakalagay na naman, may kolatilya na committed to dialogue based on historical facts ba nakalagay?
Right.
Eh, ano klaseng dialogue yun? Monologue na naman na sila lang ang naniniwala. So, committed din tayo sa dialogue basta alam natin hindi tayo niloloko. Oh, hindi tayo sinasaktan, hindi tayo niloloko. No? So, salamat din sa tulong ng media at ang ating mga kababayan hindi naniniwala sa karamihan na sinasabi pag nililinlang na tayo. So, committed talaga sila sa dialogue pero committed din sila sa illegal action. Yun ang problema.
Pahayag po yan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro kaugnay pa rin sa pakikipagdialogo ng Pilipinas sa China sa usapin po ng Code of Conduct sa West Philippine Sea.